What's up, mga kaborda? For today's video ay maaga ako tumambay dini sa school ng Santo Niño. Yan tuloy, di ako nakapanood ng Batang Quiapo at Incognito. Pero ayos lahat, kuha ng kasaya naman eh. Daming ganap kasi ngayon dini at intramurals ng pre-elem at elementary. Tapos siyempre, dahil month of February, kasama dapat ang aking love at one and only. Eh naman klase, may hihingin ka na naman sa mamay. Garnay, nakasali ang aking bebe, mag-escort at mag-represent ng kanilang klase. Kako'y dumali na ang anak ng tagapalengke. Ay, aber, tingin nga. Ko, ang lagay na rin pormahang MBB. Sabi ko naman eh, maaaring matalo sa laruan, pero pagdating sa pormahan, ay kita nyo naman, ang number sa jersey ay alangan gawain ng Win One customized shirt ni Coach Sharon Jetri Panaligan. Ay Coach, ay paano naman? Twinning pa kami ni Utoy niya. Ayos din nga eh. Tapos maya-maya pa sinimula na magsindi na re. Hudyat ang nalalapit na pagsapit ng mga laro. Pero hayaan nyo muna akong ibalandra ari mga nagsisigandahan at nagsisigwapuhang mga kalahok ng kanilang section sa klase. Kakatuwa, kitang-kita mo eh na ang lahat ay nag enjoy sa panonood at pagsuporta sa bawat isang rumarampa. Yon ang maganda din eh. Everybody's happy. At madami-dami din nga ang mga nag-aaral din eh. Ay, kita nyo gari mga tumpukan at kumpulan aray. Pihadong karibok pag nagtakbuhan ng mga aray. Ay siyang tunay. Ay kita nyo ga mga batang aray. Pagatang maigi ay. Ala ka, ako'y husay ang mga apo ng mamay. Talagang kahit ulit-ulitin kong panunood sa mga aray, ako hindi mauumay. Bale kung hindi ako nagkakamali, ang magkakatunggali ay magkaparehas ng grade level at ang mga kuha kong aray ay mga ganap ng day 1 at 2 days are. Yung mga girls naman ay sa volleyball. Tapos sa hindi ko inaasahang pagkakataon at ang alam ko ay asa court ari naroon ay kakay huli ka balbaon, panay na panay ang iyong pakondisyon. Tama na muna ang pulong at doon ka sa ating game mo ituon ang iyong atensyon. At sabi ko nga sa mga batang are at mga referee, it's not about winning the game, it's how you play the game. Naka naman, English iyaw. Ay anong ibig mo sabihin down? Ala, basta ang importante ay mahalaga. Ano daw? Basta gayaw. Ay siya, tatapusin ko muna din ang video ko nga rin. Wala na akong masabi. Hanggang sa muli, bukas ulit!